Ayan, magluto nga pala tayo ng ginisang mais, gulay. Dito ang ating sahog, yan. Itong hipon. Yan ang ating sahog. Ginisang mais. Pero tatanggalin muna natin ito kasi ano, maluluto sa sobra. Ayan, natanggal na natin yung hipon. Sunod na natin igisa itong yan, yung mais. Bale sariwa ho yan. Bagong-bagong <laughs> bagong-bagong pitas. Ayan, hindi ko na lang napakita yung aking paggagadgad. Ayan, gisa-gisa muna natin. Lutuin muna natin ito. Tapos saka natin ibalik yung hipon. Ayan. At bumulak na. Bumulak na ang ating mais. Tapos itong ating ihalo. Dahon ng ampalaya na frozen. Ayan, ibabad muna natin. Ayan, ilagay na natin ang hipon. Kasi pagka sobrang overcook siya, medyo parang kumukunat. Ayan, at ilagay na rin natin ang frozen na dahon ng ampalaya. Ayan na ho, yung dahon ng ampalaya na frozen. Ay, wala pang nagtitinda ng yung bagong ano. Siguro maliliit pa yung mga ano nila, mga tanim nila. Ayan ho. Ang ating mais na gulay. Sarap, sarap. Lagyan na rin ho natin ng pampasarap. Ayan. Pampalasa.
Ayan, luto na ang ating mais. Ang ating ginisang mais with shrimp. Ayan po.